Well, hello guys, my name is Boss Isaiah and welcome to my channel. And today, naglalaro po tayo ang The Maze. Welcome to The Maze. So, di ko alam po kung paano lalaroin po yan. Ah. So, ito po guys, let's go. Okay. Oh. Okay po kung paano ako lalaroin. Ah. Ano yan? Ano to? Ano nangyari dito? Ang upuan dito, nandito siya. Tapos, ang wheelchair, ay, wheelchair, tuloy. An- an- ito, hindi ko kung ano tawag yan eh. Ito, nandito. Ba't nandito ka kaya? Bakit? Baka, baka masasakit yung, yung likod natin ha. Mababali, dadalhin kita sa doktor. Oh, may five na na yon guys. Oh, wait, wait, wait. Come, wait a minute. Camping na mainit. May six na yun eh. May six eh. Eh, ba't nandito pa yung may five? So, ano to? Kadiri. Ano to? Kadiri naman ito. Oy. Oy, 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 oy. Ano yun? Ano yun? So, ito, it, akala ko, akala ko, ano, um, ayun pala, band-aid pala to. Akala ko tinapay na may, tinapay na may, may bulok na. So, ito po, kukunin natin ang flashlight. So, let's go. Oy, ang tagal-tagal mo ah. Grabe. Thank you, Lord. So, ito po guys. Tutulungan na po natin. Ay, run? Pwede palang mag-run? Ano kaya? <gasps> Crawl. Oh, okay. So, pwede pala, pala mag-crawl. Hmm. Ano to? Ba't may butas dito? Guys, ay, ay, at di ko alam po kung ano, ano goal this game ito. So, ito na nga po guys. Let's go. Uy, ano? Asa, asa tayo? Huh? Ano to? May ding na ba to? Uy, ay hindi.
Oh, may tunnel pala dito. Ay, dito. May tunnel pala rito. Uy, sino ka? Sino ka? Sino ka? Ha? Sino ka? Ay, may baterya kami. Ako. Uy, wag niyo ako tulak. Okay, okay. Ano to?
Pero may
Yung mata niya parang wala. Tapos, ano ito? May narinig ako ng bakal. Ayun ba yun? Ay! Teka, teka, teka. Sorry po. Hindi po ako lalaban. Oh, sino isa? Sino yung dalawa?
pero ay ito pero mo muna yung laptop.
Okay, dito po. What is the goal in this game?
Yung pero laptop ko
Oh, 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 so ito po.
lalagyan lang
Mabilis pala ito. Tapos malaki ang kamay niya. So may red siya. Eh, ba't parang wala? Ano ka? May mata ka ba?
lagyan lang ako.
Ba't tinitingnan mo kami?
Okay.
Ano po? So ito po guys, ano to? Kung ba't the goal in this game? So ito na po, putulin na po natin. Ay, oh, sorry. Wala pa ako. Nalimutan ko pa. Oh, anong ginagawa mo? When using the flashlight, the battery will drain. When you're in the maze, look around for batteries to fix the problem. So, nasa, so dito po, na, doon sa maze, na may battery doon. So, ito na po guys, kasama po natin ang mga Science Army. Ito na po. Uy, grabe. Sige, hulog ka. Yan. Hulog tayo. <laughs> Okay. Where are you? Uy, ito. Ala, asan yung isa? Asan yung isa? Asan yung isa? Hmm. I don't want to hear.
Ba't mo akong ginulat, ha? Bakit mo ako ginulat? Grabe, guys. Ah, hala, hala, hala. Ano to, ano to, ano nangyari? Hindi ko to maintindihan eh. Okay, okay po, okay po. Ang dami po nila. So, magkasama po tayo. Okay po, let's go tayo.
Hindi pa, pa-print ako ng isa.
So, let's go.
Ah, ano?
Let's go.
Ba't ang dami mo?
Oh, ano to? <laughs> Ba't may monkey?
Ay, mga picture yan.
Oh.
Hindi mo na rin.
Camera, ninans ko pero wala tayong makita na
Nalimot ko pala. Let's go, guys.
Diba, nasa yung mo?
We're going in here.
Good.
Hmm, nasaan na yung isa?
Wala, ito sobrang labo eh.
Guys, hello?
Screenshot pa.
Hello, hello. Come on. We can, we can do this.
Oh,
Let's stick together in here. Stick together, guys. So, ito po. So, ito po. Nahuhulog na sila po.
Joaquin, ano rin yung math mo na sinasabi, yung kilogram?
Dapat nga gagawa.
So, ito na. Ay. Ito po, guys. Nabalik na po tayo.
Oo, oh, yun, kilogram.
Hindi boy, baka kumabunigin.
Uh. Uh.
Ano ba inumin yan?
Hello.
Ba't ayaw lumabas?
Where are you?
Hindi mo siya pasok eh.
Where are you?
Bakit bawal ang pumunta eh?
Where do I find this game? Oh, hello. Oh, where are you? Look at the guys. What?
Oo.
Ang mo dyan.